Tag-init na pasukan. Ay, grabe namang init to. Ano kayang meron ngayong panahon na to? Nakalimutan ko pa naman yung payong ko sa bahay. La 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 la, napakainit ngayon. Grabe naman, ako lang isang naglalakad. Ay sayang, may mga paninda pala dito. Di ako nakapagdala ng pera. Si mama kasi hindi nagbigay. Buti natitiis nilang magtinda kahit napakainit ng panahon. Nako, late na ata ako. Lagot ako ni ma'am. Tapos ngayon may quiz pa. Hindi na naman nakareview. Nako, palpak. Good morning, ma'am. Sorry po, na-late ako. Ay, sa wakas natapos din. Makakapagsaing na ako sa bahay. Nagugutom na naman yung tiyan ko eh. Ay, napagod ako ngayong araw ah. Nakauwi na ako, ma. Nagsaing na po ba kayo? Thank you for watching.